Ito nga pala kaganapan dito sa amin sa Halloween party November one, twenty twenty-five. Naisipan ko nga palang sumali sa Halloween costume dahil meron nga pa-premyo, pinagawa ko ng aking anak at syempre nahihiya siya nang siya lang mag-isa ang pupunta, kaya, kaya nag-shoot na rin ako ng aking pang Halloween costume para di siya mahiyang pumasok sa party at sayang nga ang magiging premyo. Baka nga swerte na at manalo ang costume na ginawa ko sa aking anak, kaya dali-dali kami pupunta rito sa cover court sa amin para makita at malagay siya sa entry ng Halloween costume. Yan nga pala ipaparty ng Purok singko. Dito sa amin ay Gada Undas talaga sila ang nagpa-party, Halloween party mga idol, at meron sila mga pa-event na best in costume sa Halloween party. Pagkabayad nga lang namin ng entrance sa sampung piso sa bata at twenty sa matanda, ay dali-dali na kami pumasok agad dito at talaga naman pinagtitinginan ako at saka ang aking anak dahil sa aming naiibang costume ngayong Halloween party. Ngayon nga lang pala kami nakatry ng ganito sumali no nakaraang taon na hindi kami nasumali sa Halloween party dito, at ngayon ay naisipan kong ipagawa ang aking anak. Siyempre nakatayo ay nag-costume na rin para naman ay masuportahan natin at di siya mahiya sa loob. At dito nga ay talagang nagtinitigan sila sa amin dahil kami talaga ang naibang costume bukod sa anak ko na bagong lang ito sa aming paningin. At ang aking costume naman talaga ay talagang ma-amaze ka dahil sobrang uling ng aking mukha, talagang pawis-pawis na nga yan mga kaidol, at natutuwa nga mga bata sa ating nagawang costume. Dito nga sa bidyong to ay talagang pawis-pawis na ako dahil sobrang init ng aking costume. At talaga naman pinagkakaguluhan ng mga bata kaya talaga napakainit, lalo na dito sa party ay napakaraming tao nag-e-enjoy. Makikita nyo nga dito sa party ng Pugad ay talagang napakaraming bata ang naka-costume ng pang Halloween. At talagang sila ay nakasubaybay dito sa amin hanggang pagpasok namin dito sa may sulok. At talaga namang nagkakagulo sila. Makikita nyo nga talaga, talaga nakasunod ang mga bata sa amin dahil nga bago lang ito sa kanilang paningin. Dahil mga napapanood nga lang nila sa Facebook ito at naisipan ko ang gayahin para sa Halloween party dito sa amin na talaga namang na-amaze sila sa aking ginawang costume at ako ang tuwan-tuwa dyan dahil sila ay nasiyahan at nagandahan sa aking pinaghirapan. At talaga namang napakaraming bata nakapalibot dito. Halos masira na nga ito gawa ng panay sayawan habang nakapalibot sila dito sa amin nga, sa aking anak, sa aking ginawang costume oh. At talaga may mga pakaway-kaway pa. Makikita nyo nga ang aking mukha na uling-uling at puro pawis. At dito nga ay makita nyo mga bata.
Ang mga bata po, mga anak natin, ay pag po nasa dance floor ay gabayan po natin, ano eh, para maiwas po sa pagdapa.
Lalo nga nagkagulo at nagkasiyahan ng mga bata nung tinawag na nga ang nanalo sa Best in Costume. At ang nanalo nga, syempre, yung ating gawa. Syempre, yung aking anak ang may suot na yan. Kaya tuwan-tuwa, lalo nagkagulo ang mga bata. Hindi nila mapigilan ang saya dahil nga nanalo ng Best in Costume yung ating gawa. Talagang solid mga kaidolo. Maraming salamat po sa Purok singko at sa mga organizer nito. At ang bumuo ng party nito, ang Purok singko, napakasolid at napakaganda nga ng, at naging masaya ang mga bata sa mga gantong pasayawan. At tuwan-tuwa nga sila dyan. Dito nga sa video to, lalapit na nga tayo para i-claim yung ating premyo sa Best in Costume. At tuwan-tuwa nga dyan ang aking anak.
Kaya
At kung magustuhan nyo nga pala ang video to, huwag niyo pong kalimutan pindutin ang follow, like, and share. God bless!